What's up guys? So dito na naman tayo. <laughs> So ayan, biyahe natin ngayon papuntang Isabela. Magra-rides tayo papuntang Mallig, Quezon, Isabela. Pag di ako tama, malapit na nga siya sa Tuguegarao eh. Ganon kalayo yung rides natin ngayon. Bakit? Kasi tatakbo tayo ng 280 hanggang 300 km one way. One way lang yun guys. So ayoko naman mag-vlog ng ganito ng hanggang Isabela, ano. <laughs> Kahit pa rin natin si Kojie. Kondisyon na kondisyon pa rin ngayon yan. Napakalakas pa din. So alagang maintenance lang tayo. Alagang CVT. <laughs> Joke lang. Yun, bira, may mga sundalo rito. Baka huliin ako eh. Kasi naka ano ako eh. May radyo ako dito sa baba ko. <laughs> Baka pag hinalaan ako eh. Puntahan muna natin kasama namin ngayon kasi ako wala akong angkas, meron na akong top box, puno yung compartment, puno yung top box. Tapos, ang kasama ko ay dalawa. Dalawang tao lang sila, dalawang motor lang kami. Kasi, ayun, walang gusto sumama sa amin dahil nga malayo, meron kaming pupuntahan na kaibigan doon. So, yun, puntahan muna natin sila. Tapos, lundag na tayo doon sa Vizcaya, sa maraming truck. Kaya, yun, sana maging ligtas ang biyahe namin na to. Kahit papano ay makarating kami ng maayos at maging masaya ang biyahe namin. Yun lang guys, di lundag na tayo doon. Let's go! Dire-diretso lang naman ito muna, diba? Hanggang Solano pa. Meter pa lang tayo eh. <laughs> Parang kalahati yun. <laughs> Ay. So, nagpahinga muna kami dito guys. Ito yung kasamang dalawang pogi na to. Naka wave 110 na nagwa 120 sa paliko. <laughs> Ako pa yung nauuna niyan. Pero ayaw umalis sa likod ko. Ganon sila kalakas. Ganon kalakas yung motor na yan. Kargado yung driver. <laughs> May turbo yung angkas. <laughs> Aantok na kasi. Yes! Kabilis talaga ng mga walang hiya. <laughs> Gusto pa magpakit sa camera eh. Hoy, ako yung nauuna eh.
So kung matanong ninyo, musta ba si Kojie o si PCX sa long ride? Kahit ganitong mga paahon, kamusta ba? Malakas ba? Tapos ba? Ang masasabi ko, ang smooth, ang sarap gamitin ni Kojie sa long ride na ito. Bakit ko nasabi? Oo, nagpalit na ako ng tambucho ko, naka JBT 5B3 ako ngayon. Ako din ay naka-remap, pero not fully potentially remap. Ang gamit kong remap ay street tune remap para hindi full potential ng makina yung gagamitin natin. Saka konting panggilid na nakaano ko ngayon, nakakalkal pulley. Ang bola ko ay 13 grams and 15 grams. Tatlo-tatlo guys. Yan. Yan ang combination ko sa aking set ngayon na naka 1,000 center spring at 1,200 clutch spring. So, kumusta ang performance? Malakas, grabe. Malakas, nalalakasan na ako dito sa motor ko na to. Eh nga, kaya na nakita ninyo kanina, easy 100 yung takbuhan ko. Easy 100 lang. At to the thing na ang bigat. Ang bigat pa ng dala-dala ko. May bag ako dito sa harap, may bag ako sa likuran na nakatali sa top box. Yung top box ko punong-puno pa ng tools na puro mabibigat din. Itong compartment ko, punong-puno din ng damit ko. Bigat nga ng motor ko eh, hirapan nga ako sa center stand ko eh. Pero, ayun, dali gamitin niya. Masarap gamitin. Walang problema sa overtake, walang problema sa ahunan, lusot kung lusot sa mga truck kanina. So, ganun siya. Ayan, ako na may dalawang kasama. Ayan, oh, ito sa overtake, oh, di ba? Bilis na. <laughs> Sakto na bilis. Uy, asan na yung dalawa? Ang pira na yan. Eh, asan na yung dalawang kulo ko eh? Eh, nakikita ko na yung dalawa. Bigat kasi ng cellphone ko eh. Hirap gamitin pagka nagpa-vlog ako. Mabigat sa helmet, nakakahawit sa leg. Kaya paminsan-minsan lang ako nakakapag-video ng ganito sa daan. Pero kaya ko naman yun, nagtatyaga ko naman. Ganun talaga.
Ay! Lalaglag na yung bag ko! Malalaglag! Naka light and bell ako ngayon. Yung gamit ko yung Empower na brand. Mukhang okay siya. Ngayon ko lang matetesting sa long ride to. Sana wag mabengkong agad. So, pagka ganito long ride, kami hindi agad-agad na nagpapatay ng makina kasi para mo mas okay. Para mas okay naman sa ating ano. Yun, no? Ayan, papagas na yung dalawa. Ako, hindi siguro muna kasi okay pa naman yung bar natin. Flying V. Guys, natin ako ng helmet. So yun guys, no, hanggang dito muna tayo. Lipat tayo sa kabila mamaya. Let's go!
So yun guys, karating na kami dito. Kani-kanina lang kami dumating. Hindi ko na na-vlog yung biyahe namin kasi akala ko naka-play. <laughs> Hindi pala. <clears throat> Yun. So dito namin ngayon sa aming tuluyan. Magandang tuluyan. Maliit pero merong maluwang na terrace at lamesa. Yan. Magandang bukirin. So tuloy na lang natin vlog bukas. Kita-kita tayo guys.
Good morning guys. So dito tayo ngayon sa isang resort ng kaibigan. At, ayan yung aming pinag-inaman kagabi. <laughs> Ayan, tapos meron din swimming pool dito, ano? <laughs> Punta tayo ron.
Diyan ba yung pinakamalalim? Diyan yung pinakamalalim.
Ito yung pinakamalalim pero hindi naman puno.
Ah, dito ano? Oo nga, ano? Lalim mo.
Parang 7 feet to.
7 feet.
Hindi pa puno.
Oo. Oo nga, himala, abot mo. Ba't maabot?
Ha? Kasi hindi pa puno.
<laughs> Ay, isa.
Eh, oy. Diretso. Ha?
Yun. Basta medyo lagyan mo ng forces na parang magpapa-rainbow kang ganun. Dapat dito ka sa mas malalim.
Oo, sila.
Para mas safe ka. Hindi ka aabot sa di ka sa side niyan.
Oh, muntik na ako sa mga ganyan eh. Paano kaya <laughs> sa kamay?
<laughs>
Hindi, paano mo ito pagdugtungin? Dito pala mas malalim.
Pagpatungin mo lang kuya. Yan, ganyan lang.
Yeah, okay lang yan.
Oh, one.
2, 3.
<laughs> Konting practice pa kuya.
Ha?
Konting practice pa.
Ayos lang ba? Ramdam ko, bumagsak yung
Oh, medyo pumakat yung gaming ganito ano.
Ha?
Medyo pumakat yung ganito.
Bagsak nga sa tubig.
Ah. Medyo konting ano pa, lalim pa.
Konting talon o konting ano?
Konting lalim pa.
Panoodin mo yung video.
Di na.
Hindi pa na.
Take 130.
Bilang ka.
In 1, 2, 2.5. Go. <laughs>
Naka-ready ko.
Ah.
Ay, gaganon ka na lang bigla.
Ay, 1, 2, 3, go! So yun guys. Ay, palabas na kami ng resort. Kami ay magbobola naman ngayon, no? Grabe daan na to. Medyo ayaw ko to ah. Mahirap-hirap to. Naku po. Maiiyak ka na lang talaga sa daan. Huwag kang dudula. Ay. <laughs>
Uy, uy, uy. Sabi ko nadudulas eh. <laughs> Huwag kang dudulas, anak ko. Mahal kita. <laughs> Yo, nakaligtas din. Ganda ng Kapukarian, no? Pagka ganito, kasi itong daan na to, ay pag doon, pabalik kami pumunta, papunta na yan ng Tuguegarao. Andito kami ngayon sa Isabela, road na Isabela to, papuntang Mallig at papuntang Roxas. Kaya tayo ngayon guys, babalik na tayo doon sa ating tinutuluyan. Kagabi ay iba lang nga aming tinuluyan, ano. Kaya, yun. Enjoy lang natin tulugan na to. Ganito lang. Takbo lang tayo na medyo mabilis kasi sobrang ano naman. <clears throat> Sobrang luwang at walang masyadong dumadaan sa ngayon. So, na-impress ako sa mga tao dito sa Isabela. Bakit? Kasi alam mo yun, napaka mapagpatuloy ng mga tao dito. Pa-experience sila sa'yo yung pagkain na kakaiba. Hindi naman ganun kakaiba, pero alam mo yung mga originality ng bawat lugar. Pa-experience sila sa'yo kapag alam nila na ikaw ay isang bisita. Ah, bilis na naman ang kasama ko, naka-snipers. Medyo habulin natin sila. <laughs> Ginuhitan. Madala. <laughs> Lakas talaga ng sniper. Eh, gulsa ko. Mas mabigat pa. Nabuha natin habulin. Mga kapalag. 104, 105, 106, 107, 8, 109, 110, 11. Huli natin, hindi kaya. <laughs> Hindi kaya nga huli. 150, 160, 170, 180.
110, 111, 112. Nako, ayan yung sniper. 112. Hindi kaya. Hindi ka, 120, 114. Kaya mo yan, 115, 116, 117, 120, 121, 122. Sige, kaya yan. 123! Kaya mo yan! Bumasan ka! Bumasan ka! Isang sniper. Pero kahit pa paano, no? Malakas-lakas din talaga si Kojie kahit na mabigat tayo.
So, andito na tayo.
Ano yun ah? <laughs> Kumakain. Nagbaon na lang.
<laughs> Hi, good morning.
Good morning to you.
Ay, sa solo pala namin dito, ano? Ganda, oh. Kaya lang malikabok, no, kaya? Kaya medyo ingat-ingat din.
May event.
Tapos, ay, event pa lang ginanap. Hindi pa siya ganun ka-finish. Ano?
Kailangan pa na gawin kaya.
Oo. Ano?
May crack kasi eh. Kaya kaya.
So, andito po kami ngayong hapon. Last day ng aming paglilibot. Dito kami sa Cabagan, Isabela. Papuntang Tuguegarao. At naglalakad kami ngayon dito sa tulay kung saan ito yung tulay na hindi pa nagagawa.
Nadaanan ng mga artista.
Hindi pa fully finished.
Kaya malaki lang yung bangka.
Kasi nagkaroon daw ng damage bago ito buksan. Kaya nire-repair na naman nila.
Siguro mangingod dito, marami.
Ayan. Pero kung tutusin, ang ganda. Sobrang ganda.
Karpa lang ang meron dito.
Tulay na to. Kaya lang parang may pagka-failed yung architecture.
Karpa? Para siyang tilapia na.
So yun guys, dito na lang ang ating vlog. Hanggang sa muli. Bukas uwi namin ng Nueva Ecija. Kita-kita tayo. Ciao!